Mga kababayan, nandito po tayo sa windmill ng Taiwan. Mayroon lang po akong sagutin na madalian. Sabi, lahat daw ng biyaya ng tao o lahat ng mga tao yumaman, ang biyaya nila galing sa Diyos. Mali po yan, mga kababayan. Disagree po ako dyan. Bakit? Si Satanas makapagbigay po din ng biyaya sa tao. Imagine kanyan sa time ni Jesus Christ. Sa Lucas, mabasa po natin yan sa Bible sa Lucas 4:1 hanggang 8. Anong sabi doon? Imagine kanyan, dinala ni Diablo si Jesus Christ doon sa mataas na bundok. Anong sabi ni Diablo kay Jesus? Kung ano ang nakita mo dito sa sanglibutang ito, ibigay ko sa iyo kung sambahin mo ako. Ganyan ang sabi ni Diablo kay Jesus Christ. Means, makapagbigay din ng biyaya si Satanas sa tao. Imagine kayo si Jesus Christ. Tinukso niya kung gaano kay ka-powerful na si Jesus Christ. Yan po, mga kababayan. Hindi po lahat ng kayamanan, biyaya galing po sa Diyos. May galing po yan kay Satanas. Depende na po yan sa iyo kung saan galing yung kayamanan po ninyo. Yun po, sana po naliwanagan ka na, kababayan. Sana naliwanagan po tayo. Hindi lahat ng kayamanan, yumaman dito sa mundong ito ay galing sa ating mahal na Diyos. Salamat po. Happy, happy day po sa ating lahat. God bless. Bye-bye. Love you.